Mga taga-Balamban. Maraming maraming salamat po. Sino pa? Last. Pero may, may favor ako. Si, gusto ko, gusto ko i-on nyo yung mga flashlight nyo. Come on. Come on guys. Pwede bang bawasan natin yung ilaw kung okay lang? On natin to. Ang kakantahin ko, alam niyo na yung Umuwi Ka Na Baby. Alam niyo yun? So itong kantang to,
Kalamig skin nimo dong oy.
para to sa babaeng gusto ko nang umuwi. So, at sabayan niyo ako, panigurado ako, alam niyo to. So, Francine, this is for you, come on.
Ay! Hala! Hala!
On niyo yung flashlight niyo, guys, come on. Oh, gusto ko lang makita ni Francine to. Come on. Umuwi ka na, Francine. Maraming maraming salamat po.